Yan yung mga upuan guys, dumating na. Ayan, binuksan. Tinanggal na yung mga plastic. Sige, upuan mo daw.
Upuan mo nita.
<laughs> Tingnan natin. Testing mo. Ang gandang kulay guys, no? Kulay green. Bagong deliver. Mga upuan. Tatlo yan, tatlo.
Tinanggal ay ano yun doon?
Mm, tinanggal na yung mga nandun sa dining. Yung mga nakabalot na upuan doon sa dining. Ang ganda ng kulay, green. So, I like the color. Pero si Anito ay hindi daw niya like ang green. But for me, green is good. So, ayan. Natanggal na yung mga plastic.